Librong Itim, An Anthology of Short Philippine Horror Stories, Volume 6. Barang by Jovielyn Rivera. Napansin ko mula noong naging sekretarya ng isang kumpanya si ate, napapadalas na ang out of town niya. Kung magpasalubong ngayon si ate, akala mo inubos niya lahat ng sahod niya pero kakaiba na marami pa rin siyang perang naibibigay kina tatay. Mayet, hindi pa ba umuwi ang ate Olivia mo? Tanong ni nanay mula sa labas ng pintuan. Iisa lang ang kwarto namin ni ate at nasa kanan ang kama niya at ang akin ay nasa kaliwa. Hindi pa, Nay. Gusto ko sanang may idugtong pero hindi ko na lang ginawa. Tinuloy ko na lang ang pagtatype sa laptop ko. Thesis na namin kaya palagi na akong puyat pero hindi ko pa rin minsan naaabutan ang pag-uwi ni ate. 2:00 na ng madaling araw nang marinig kong bumukas ang pinto. Nakatagilid ako sa kabilang direksyon kaya hindi napansin ni ate na gising pa ako. Nagbabalak pa lang kasi akong matulog at kakahiga ko pa lang rin naman. Nasa bahay na ako, oo, sabi ni ate na mukhang may kausap sa cellphone. Ewan ko ba sa'yo at inuuwian mo pa yung asawa mong mukhang ipinaglihi sa sama ng loob. Isa pa, hindi ako magseselos, no? For your information, ang laki ng ganda ng katawan lalo na sa itsura ko dyan sa bisugo mong asawa. Sige na, bukas na lang. Ang alam naman dito sa opisina kung pumapasok, hindi nila alam sa kwarto mo lang ako pumapasok, Mr. Martinez. Humagikgik si ate. Mahina lang ang boses niya pero sapat para marinig ko. Kumabog ng husto ang dibdib ko. Si Mr. Martinez, siya ang iyong boss ni ate na ipinagmamalaki niyang napakabait. Nasa 40 na si Mr. Martinez at kagaya ng kwento ni ate, may asawa ito na nasa 15 taon ang tanda sa boss niya. At ang ate ko, 25 pa lang at alam ko na maganda talaga si ate at hindi na iyon question dahil kilala siyang ligawin dito sa lugar namin. Pero puro pag-aaral ang inatupag niya noon. Ngayon, hindi ko mapaniwalaan na kabit lang siya ng boss niya. Hindi ako pinatulog ng gabing iyon ng mga alalahanin. Mas nauna pa yatang nakatulog si ate kaysa sa akin. Hanggang sa kinaumagahan, pasimple kong tinitignan si ate. Napapadalas ang pag-uwi mo ng gabi, Olivia, sabi ni tatay, matapos humigop ng kape. Madaming trabaho pero triple naman magbigay si boss, sagot ni ate na wala man lang makikitang pagkakonsensya at pagsisinungaling niya kay tatay. Sa bagay, nagsisinungaling nga ba siya? Baka trabaho talaga ang tingin ni ate doon sa pagiging kabit niya sa kanyang boss. Alagaan mo yung sarili mo, Olivia, sabi naman ni nanay na halata ang pag-aalala sa aking ate.
Oo naman, Nay, masiglang sagot ni ate. Oh, sige, mauuna na po ko. Dugtong niya, sabay tayo at kuha ng bag sa katabing silya. Sasabay na ako sa sasakyan, ate. Habol ko sa kanya. Nay, alis na ako. Isinuot ko ang backpack ko na nasa sofa at kaagad sumunod kay ate. Maaga pa, sabi niya. Madami kaming gagawin, sagot ko habang naglalakad kami palabas ng street namin. Ate, tungkol pala kaninang madaling araw. Tila may pikik sa lalamunang sabi ko. Ano yun? Sabi niya habang abala siya sa cellphone niya. Narinig ko kasi na kausap mo si Mr. Martinez. Nakagat ko ang ibabang labi ko bago ko siya sinulyapan. Napansin ko na kaagad siyang nag-atubili at naibaba niya ang cellphone niya at bigla niyang hinawakan ang magkabilang balikat ko. Mayet, hindi mo sasabihin kina tatay yun, asik niya. Ate, totoo ba nakabit ka niya? Kumakalabog ang puso ko, alam ko ang sagot pero umaasa ako na mali iyon. Isipin mo ang pag-aaral mo, Mayet. Hindi yung relasyon ko ang pinapansin mo. Huwag mong sabihin kila nanay yung nalaman mo. Nasisiguro ko at malalagot ka sa akin kapag may sinabi ka sa kanila. Ate, itigil mo na yan. Baka kung ano pa ang mangyari sa'yo dahil dyan. Mayaman pa naman yung asawa ng boss mo, di ba? Sabi mo. Natatakot ako para kay ate. Mabait naman siya at mapagmahal. Ang mali lang naman niya ay pumili siya ng may asawa na. Saka, di ba ate, may nanliligaw sa'yo? Si Kuya Elmo? Gusto mo naman siya dati, di ba? Siya iyong masugid talaga na nanligaw kay ate. Elmo? Mayet naman, nag-aral ako. Maganda ang buhay na pinapangarap ko. Tingin mo yayaman ako sa pagta-tricycle niya? Tumaas ang boses ni ate. Di kami lang dalawa ni ate ang nasa waiting shed. Marangal naman yun. Bakit? Mukha bang gawain ng marangal at may pinag-aralang gawain ang maging kabit ng boss mo? Naiiyak na sabi ko at alam ko na tumaas na rin ang boses ko. Isang malakas na sampal ang inabot ko sa kanya at ikinagulat ko. Mayet. Dinuro niya ako at galit na galit siya. Pinag-aaral kita. Kundi dahil sa akin hindi ka sa private school mag-aaral. Kundi dahil sa akin wala kang magandang buhay at higit sa lahat, kung hindi sa akin wala kang pagsuporta sa mga needs mo. Kaya kung ako sa'yo, tumahimik na ako bago pa mawala ng amor sa'yo. Wala namang kaso sa akin kahit saan ako mag-aral. Kahit pa magtrabaho ako, matustusan ko lang ang sarili ko. Tinalikuran na niya ako. Ate!
Walang nagbago kay ate. Mas naging malala pa nga dahil simula nang malaman niyang alam ko na hindi na siya palihim na nakikipag-usap sa boyfriend niya na boss niya. Naririnig ko nga ang boses niya, ang pakikipaglambingan niya at lalo na ang mga plano nilang out of the country. Kung naririnig ni nanay at tatay si ate, siguro katulad ko, nagtataka na rin sila at nagpapatanong kung siya ba talaga ang mabait, mahinhin at may buong pangarap na kapatid ko. Sa ngayon kasi, ang nakikita ko si ate na kabit ng boss niya, hindi tunay na nagtatrabaho at naroon lang sa condo unit ng boss niya at inuubos ang oras doon kasama ito. Hindi ko masabi kila nanay, ayokong magbago ang tingin nila kay ate at isipin na may pagkakamali sila. Aray! Sigaw ni ate na nakahiga at namimilipit sa kama niya. Dali ko siyang nilapitan. Anong problema, ate? Anong masakit? Nag-aalala akong nagtanong. Wala pa naman sila tatay at nanay. Ang sakit ng puson ko, sigaw niya, na hindi biro ang sakit dahil umiiyak siya at isinisipa ang kanyang mga paa. Tatawag ako ng tulong. Dadalhin ka namin sa ospital. Nagmadali akong lumabas at sakto naman naroon si Kuya Elmo para siguro dalawin si ate. Maayos ang itsura niya at may dala pa itong rosas. Kuya, si ate. Hinila ko na siya papasok ng bahay. Patakbo kong umakyat sa hagdanan at ganun rin si Kuya Elmo na paulit-ulit na nagtatanong kung ano ba ang problema. Ah! Sigaw ni ate, ang pamuno sa kabahayan. Ate, dadalhin ka namin sa... Naputol ang sasabihin ko dahil sa pagkagimbal. Nakikita ko na ang nakabuka ang binti niya at dahil nakasuot lang siya ng bestidang pantulog kaya kitang-kita namin ni Kuya Elmo ang mga alupihan at naglalabasan mula sa nagbubuka niyang mga binti. Ha? Ano yan? Ano yan? Tulong! Mas natakot pa ako ng pagkubukas niya ng bibig at may lumalabas na gagamba tarantula na ikinakasuka ko na. Maging si Kuya Elmo hindi magawang lapitan si ate. Mayet! Ani ni at ate na umiiyak habang nang tainga naman niya ang nailabasan ng alupihang naglalakihan. Nawalan siya ng malay sa labis ng takot. Mayet, parang barang yan, sabi ni Kuya Elmo. Si Titang George tatawagin ko. Si Tatang iyong matatawas ng albularyo. Mabilis na umalis si Kuya Elmo. Ate, iyak ako ng iyak habang kinukontak ko sila nanay at tatay. Kahit alam ko na wala silang magagawa, lalo pa at nasa Leyte sila ngayon para bisitahin si Lola. Hindi ko sila makontak hanggang ngayon. Hindi ko mapigilang baliktaran ng sikmura at matakot sa pagpaparami ng paparaming bilang ng pagbabalik-balik ng mga alupihan sa loob ng katawan ng kapatid ko.
Nanatili siyang nakabuka habang ang bibig niya rin ay nilalabasan ng alupihan at gagamba. Napadasal ako para sa kaligtasan niya at mapabilis ang pagdating ni Tatang George at ni Kuya Elmo. Mayet, sabi ni ate na nakamulat at patuloy ang pagluha. Nilapitan ko siya at kahit natakot ako sa dami na nakikita kong alupihan, mas nangingibabaw ang pagmamahal ko sa kanya. Sinuklay ko ang buhok niya para payapain siya pero laking gulat ko nang humiwalay ang mga iyon sa anit niya. Lalong lumakas ang pag-iyak ko. Ate, ano bang nangyayari sa'yo? Halos pabulong iyon dahil hindi ko na kinaya pa ang nakikita ko. Lalo na tuwing nakikita kong ibubuka niya ang bibig at may mga alupihan akong nakikita sa loob niyon. Gusto ko nang mamatay, aniya, kasunod ng mga sigaw. Maging siya ay naninindig ang balahibo sa itsura ng higaan niya at maging ng katawan niya. May mga langaw din na nagliliparan at unti-unting nakakaamoy ng mga nabubulok. Hindi ko iyon pinapansin dahil abala ako sa pag-iyak habang panay ang sigaw ni ate ng mga salitang gusto ko nang mamatay. Dumating si Tatang George. Sa punto na iyon, tumigil na rin ang pagsigaw ni ate. Humihinga siya pero tila wala nang buhay ang mga mata niya. Marami na siyang sugat sa katawan dulot ng mga kagat ng insekto. Nilalangaw na rin siya at tila nabubulok na ang pag-amoy. Sa ibabang bahagi niya, inuuod na pala. Sabi ni Tatang George, malakas ang bumarang sa kapatid ko at mukhang galit na galit ang taong nagpagawa niyon sa kanya. Wala nang nagawa kay ate, namatay siya sa ganoong paraan. Bigla na lang siyang hindi huminga, nakamulat ang mga mata na nilalangaw na rin at ang katawan niyang ilang oras pa lamang ay amoy nabubulok na. Inuuod na siya ng husto nang abutan nina nanay at tatay. Sigaw ng sigaw si nanay at iyak ng iyak. Ipinalibing siya kaagad dahil sa kabaong niya ay patuloy pa rin ang mga naglalabasang insekto. Barang daw ang tawag doon. Sila nanay, hindi nila mapaniwalaan na may makakagawa niyon kay Ate Olivia. Mabait si ate at mapagmahal. Pero hindi lang pala iyon ang masakit na pagdadaraanan ng pamilya namin dahil sa pagkamatay ni ate, ang itinago kong lihim niya ay nabunyag. Usap-usapan ng ipinabarang ang ate ko at ang boss nito na inuud ang pagkalalaki at nilabasan din ng mga insekto sa katawan. Ang lalaki ay nakaligtas pa dahil nakakuha ng mag-aalis ng barang pero ang kapatid ko ay hindi na.
Malala na ito nang naabutan ni Tatang George na inamin din naman na wala siyang ganoong kaalaman kapag barang ang usapan dahil mas matindi iyon na kulam. Espekulasyon namin ay ang asawa ni Mr. Martinez pero wala kaming ebidensya. Hindi tamang maging kabit. Hindi tama ang ginawa ni ate. Masakit lang na imbis na sa kulungan na lang, namatay siya sa nakakasulasok na paraan.